Hi guys! Nandito na naman po tayo para ay magluto ng ulam na pusit. Ayan guys, alam nyo naman ngayon lang yata ako nakapagluto nito. Ayan, simpleng luto lang po ito. Igigisa lang po natin. Ayan, kaya kailangan linisin muna natin siya guys. Tatanggalan natin siya ng ano, yung bones natin dito sa likod.
Ah, gusto ko nga ng fries tsaka burger, tay.
Tanggalan natin.
Sige na, oh.
Ayan, habang tinatanggalan natin to, ito lang yung alam kong tinatanggal, di ba?
Uy, thank you, tay. Wala akong pake kahit kumuha pa ako ng sobra. Ah, tay.
Yan guys, matrabaho lang to. Kailangan talaga natin linisin ng mabuti. Yan, hindi ko na siya paghihiwalayin. Tapos meron pang tinatanggal dito sa ulo. Pareho din to sa shrimp. Madami rin tinatanggal. Saka yung dito pa sa bibig, sa ano, oh. Yan pa oh, yung parang ano. Parang mata dito sa harap. Yung parang sinulid. Alam nyo ba guys, hindi ako kumakain ito. Kaya lang ito yung gusto ng aking mga anak. Sa akin, isda lang. Ayan nga guys, nalinisan na natin siya. Yan. Yung iba natanggalan ko ng balat. Yung pala hindi na pala tinatanggalan ng balat. Kaya okay na. Ngayon naman mag-ano naman tayo ng sibuyas, ay bawang, sibuyas at ito. Ito lang yung halo niya. Simpleng luto lang to. Igigisa lang natin. Ayan nga guys, magluto tayo ng bawang, nabalatan ko na siya. Dikdikin ko lang muna siya. Ilabas ang lakas. <laughs> Ilabas ang lakas. Ayan, ito naman sibuyas. Babalatan ko na siya. Ayan na nga guys, nahiwa na natin. Ayan, i-ready na natin pag-isa. Ayan, request nila may sabaw daw. Kaya gigisa na lang natin siya. Ayan, mainit na. Lagay na natin yung mantika.
Sakit sa mata talaga ng sibuyas. Lagyan natin siya ng sabaw. Lagyan natin sabaw. Ayan nga guys, dahil hindi tayo kumakain ng pusit ito sa atin. Inihaw na bangus. Ayan, may kasama ng sausawan. Lagyan natin ng ano, kunting toyo. Parang adobo to. Adobo na rin pala, pero may sabaw nga lang. Takpan muna natin siya. Ayan guys, yung aking nilulutong ano, pusit. Lumiit na guys. <laughs> Ang liit na lang niya. <laughs> Hindi ko alam kung adobo ba to o sinigang. <laughs> Naging masabaw. Pero gusto kasi nila guys may sabaw. Kaya siguro okay na to basta may lasa lang. May lasa naman siya. <laughs> Ngayon lang ako nakapagluto nito guys. Parang alam ko ngayon lang. Kaya tinan mo, oh, lumiit nga siya oh. Kanina mahaba siya, ngayon maliit na. Okay guys, ayan na yung aking luto. Hindi ko alam kung anong ano to, adobo na sinigang. <laughs> Okay guys, hanggang dito na lang. Nakatuto na naman tayo. Bye-bye! <laughs>